Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Bistado na ni Trixie na magkasabwat si Attorney Alon at si Patricia. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Sa birthday party ni Ramir, excited na si Ramir na ipakilala ang anak niyang si Lilet sa buong mundo. Kasado na rin ang lahat ng plano ni Patricia kay Lilet. Sisiguraduhin nila na walang puwang ang kapalpakan sa gagawin nilang pagpaslang kay Lilet. Masayang masaya ang pamilya Matias na naimbitahan sila sa isang magarbong birthday party. Nang dumating si Era, nagbago ang ihip ng hangin. Nawala ang ngiti sa mga mata nitong si Lilet, sapagkat pinangalandakan ni Era na nagpunta lang siya para lang kay Ramir. Nagsimulang magsalita si Ramir sa harap ng buong tao. Buong akala ni Patricia ay naisahan siya ni Ramir dahil binago ang programa na inilaan niya sa birthday party ni Ramir. Isang pahapyaw lang pala ang ginawa ni Ramir para sa kanyang big announcement. Sunod na speech ang mag-ina na si Trixie at Patricia. Akala mo'y isang maamong tupa ang nagsasalita. Pero ang totoo ay iba talaga ang layunin ni Patricia. Nagsimula ang isang madramang speech ni Patricia para kay Ramir. Sunod naman si Trixie. Bakas sa mukha ni Trixie na excited siyang ipakilala ni Ramir ang ate niyang si Lilet. Samantalang si Patricia ay hindi maipinta ang muka. Nagkaroon ng kaunting interruption pagkatapos ng speech ng pamilya. Natapunan ng wine si Trixie dahilan para magpunta muna siya sa banyo. Naiwan si Patricia at si Ramir. Nagpasalamat si Ramir kay Patricia sa pagpaplano ng birthday party niya. Pati na rin sa pagpapayag sa gustong mangyari ni Ramir na iharap na si Lilet sa lahat ng nakakakilala sa kanila. Dumating na nga ang oras para kay Lilet. Sa isang malaking pagtitipon, nagkaroon ng pagkakataon si Lilet na ipakita ang kanyang tunay na pagkatao. Sa kanyang pagsasalita, nagbigay siya ng inspirasyon sa mga tao at ipinakita ang kanyang mga pangarap at layunin. Ang kanyang tapang at determinasyon ay nagbigay ng lakas sa iba at ang mga tao ay nagsimulang sumuporta sa kanya.
Sa haba ng speech ni Lilet, inip na inip na si Patricia sa pagbagsak ng chandelier na inihanda nila para kay Lilet. Umalis si Patricia at nagpunta sa lugar kung saan walang makakakita sa kanya. Sinundan siya ni Attorney Alon na nagtataka rin kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nagagawa ang mga plano. Sa naabutan ni Attorney Renan si Patricia, napilit tinatawagan si Paco. Atat na atat na si Attorney Renan pat dahil patapos na ang speech ni Lilet, ngunit wala pa ring nangyayari. Nagkaaperya pala sa plano nila laban kay Lilet, kaya hindi agad napabagsak ang chandelier. Dahil sa curiosity ni Trixie, nang makitang wala ang mami niya, ay sinundan niya ito. Hindi akalain ni Trixie na makikita niya si Attorney Renan kasama ang mami niyang si Patricia. Nagtataka si Trixie kung bakit magkasama ang dalawa at mukhang hindi maipaliwanag ang mga kinikilos nito. Nagtataka rin nga itong si Trixie kung bakit magkausap ang dalawa. Minanmanan ni Trixie ang bawat kilos ni Patricia at Attorney Renan. Sinasabi na nga ba ni Trixie, may kakaibang kinikilos ang mami niyang si Patricia. Sa pagkakahuli ni Trixie kay Patricia, nilapitan niya ito at tinanong, bakit magkasama kayong dalawa ni Attorney Renan? Hindi ba kakakilala niyo lang dalawa? Nauutal at nag-iisip ng palusot ang dalawang kontrabida sa buhay ni Lilet. Hindi po pwede na malaman ni Trixie na close na silang dalawa. Paniguradong magtataka si Trixie kung sakaling malaman niya ang totoo. Sa loob ng party, isang trahedya ang naganap. Kapansin-pansin na kay Lilet na tila aligaga at hindi ito mapakali. Panay tingin ito sa chandelier. Pakiramdam ni Lilet na may masamang mangyayari sa kanya. Nahilo si Lilet at natumba. Kasabay ng pagkatumba ni Lilet ang pagbagsak ng chandelier. Palpak ang plano ni Patricia. Sa sahig tumama ang chandelier na inihanda nila para kay Lilet. Sa pagkatumba ni Lilet at pagbagsak ng chandelier, ay nagkagulo sa loob ng party. Hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Napatakbo si Kurt papunta kay Lilet upang alalayan ito. Nag-aalala naman si Tinang Ses sa nangyari sa anak-anakan niyang si Lilet.
Maging ang ibang tao ay nahihiwagahan sa nangyari. Mabuti na lang at nahilo itong si Lilet at hindi siya inabot ng chandelier. Kung inabot si Lilet, malamang ay mas malala pa ang nangyayari sa kanya. Emosyonal ang lahat sa nangyari kay Lilet, partikular na ang pamilya Matias. Kasama na rin sa gumigising itong si Ramir. Pilit nilang ginigising si Lilet mula sa pagkakahiga nito. Ngunit hindi magising si Lilet. Maging si Era ay hindi maipinta ang muka nang makita si Lilet na walang malay. Kahit masama pa rin ang loob ni Era at nagtatampo kay Lilet, hindi pa rin niya mapigilan na hindi mag-alala para sa kalagayan ng ate niyang si Lilet. Hindi lang pinapahalata ni Era na nag-aalala siya dahil ayaw niyang malaman ni Attorney Renan na lumalambot na muli ang puso niya para kay Lilet. Nalusutan ni Patricia at Attorney Renan si Trixie. Ngunit kahit ganun, nagtataka pa rin si Trixie kung ano kaya ang ugnayan ng mami niya at ni Attorney Renan. Dahil sa palpak na plano ng mga tauhan ni Patricia, galit na galit siya sa nangyari. Hindi matanggap ni Patricia na ligtas na naman ang bastardang si Lilet sa mga kamay ng tauhan niya. Pinagmamasdan ni Trixie ang lahat ng kinikilos ng mami niyang si Patricia. Sa isip ni Trixie, may kakaiba talagang ginagawa si Patricia. Gustong alamin ni Trixie kung ano ang ugnayan ng dalawa. Ngunit mas uunahin muna sa ngayon si Lilet. Dinala si Lilet sa pinakamalapit na ospital para patignan kung ano ang nangyari kay Lilet. Bigla na lang itong bumagsak. Sa palagay nila ay dala lang rin ito ng pagod ni Lilet sa lahat ng trabaho niya. Sa likod ng lahat ng ito, si Patricia ay nagplano ng isang huling hakbang upang masira ang lahat ng pinaghirapan ni Lilet. Ang kanyang galit ay nagiging dahilan ng kanyang pagkakamali at ang kanyang mga plano ay nagiging mas mapanganib. Gustong bumawi ni Patricia. Kailangan niyang matuloy ang balak niya kay Lilet. Kung hindi kaya ng tauhan niya ay siya na mismo ang gagawa, katulad na lang ng ginawa niya kay Attorney Meredith. Kesa magantay siya sa mga tauhan na lagi na lang palpak. Ano kaya ang nangyari kay Lilet? Natuklasan na kaya ni Trixie ang tinatagong sikreto ng mami niyang si Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.